Yo, what's up mga kanayon? Bisitahin natin ang hacienda ni Papang. Papang Bong. Papang Bong Gucci. Yung may-ari po ng yung uh, may-ari po ng Gucci, apo nila po ito. Si Bong Gucci. Ayan oh. Maraming bayabas mga kanayon, oh.
Good morning, good morning.
Good morning.
Nagluluto po tayo ng walang katapusang
Nung bata tayo, nag-aagawan sa bayabas. Ngayon, di na pinapansin. Yun oh, bayabas oh.
walang katapusang talapia.
Oh. Kainin natin mga kanayon. Mm. Ito, hinog. Mm. Naunahan tayo ng ano, ibon. Bronze ito, hinog. Mm. Ito, mas marami daw. Break time mga kanayon.
Ako ang duty ngayon lang. Ako ang duty.
Tanghaling tapat. Ano? Bayabas. Mm. Ah. Uy. Sayang oh, ang daming malalaking nahuhulog oh. Ang dami mga kanayon. Nung bata kami ay hindi tatagal to ng ganito. Ngayon hindi na pinapansin.
Ang dami. Walang lagay. Ito, tatlo.
Ilang ano, mag
Ayan. Taas.
diyan muna sa ano mami.
Ayun yun. Yung hinog, yung malaki.
Kunin ko na lang mamaya. Mga ba tayo?
Oh. Mm. Oh, mga kanayon. Uy.
Yung atis, oh.
May malaking atis mga kanayon. Ito. Ah, granada pala. Kala ko atis. Daming nalalaglag. Shout out, shout out. Shout out mga kanayon. Nung unang panahon nung bata kami mga kanayon, nako, hindi tatagal yan ng ganyan ng bunga.
May guyabano pa dito.
Mga maliliit pa yan, ubos na yan. Ngayon oh, hindi na mahilig kasi yung mga batang umakyat ngayon sa bayabas. Dami na nating nadaan ng mga prutas mga kanayon, pero ang purpose talaga natin dito ay ito. Hawakan mo nga, bronze. Ang dami oh. Ito ang purpose natin dito mga kanayon. Yan oh. Sambong leaves. Dahil meron tayong kaunting iniinda, kaya kailangan na muna nating mag herbal herbal. Wag muna yung alak-alak mga kanayon. Herbal herbal muna tayo.
Yan. Lalaga natin to mga kanayon.
Guava jaba.
Yun, daming bunga ng baba- bayabas. Ano to? Ano yun eh? Guava jaba ba? <laughs> Ano yun? Ang laking dalanghita. Ah, dalandan. Dalandan ba yan? Hindi, ano yan? Suha. Grabe naman.
Suha.
Ayan. Goods, goods.
Sana oh, daming bunga. Walang lagayan eh.
That's it mga kanayon.